Into this video guys, pag-uusapan natin guys kung paano nga ba kumita ng malaki sa YouTube. Eh kung small channel ka, meron kang maliit na mga subscribers o hindi pa naman, yun nga, small channel ka, maliit yung mga subscribers mo, kaunti yung subscribers mo, pag-uusapan pa natin kung paano ka nga ba kumita ng malaki sa YouTube. Eh, siguro naman naisip mo naman yun na gusto mong kumita ng malaki sa YouTube. Ang katotohanan dyan guys, based sa experience ko, kapag kukunti lang yung mga subscribers mo at small channel ka, mayroong posibleng kikita ka ng malaki sa YouTube. Lalo na, halimbawa, nakadepende yan guys sa content mo. Kung ang content mo ay mga reviews ng mga gadget, o kaya how to, o kaya yung mga how to, yung nagtuturo ka ng halimbawa, nagtuturo ka na magluto, nagtuturo ka ng mga skills, basta mga how to yung topic mo, malaking chance talaga yan na kikita ng malaki sa YouTube kasi nga yung RPM niyan ay malaki kumpara dun sa mga funny, kumpara dun sa mga mukbang-mukbang, kumpara dun sa mga sabihin natin mga ibang content. So, pero bago mo yan guys, isipin na yung video mo na kahit na ganun yung mga video mo, mga how to, kikita ka na. Katotohanan ang sabihin ko sa iyo guys. Sa loob ng 3 years na ginawa ko, suntok sa buwan guys na kung kikita ka ng malaki sa YouTube kung small YouTuber ka at kukunti ang sa mga subscribers mo. Dahil dyan, kukunti lang naman ang manood sa mga videos mo. Hindi naman marami yung mga manonood sa iyo. Kasi hindi ka naman pinopromote ni YouTube, hindi ka naman sinasuggest, hindi ka naman makikita sa YouTube homepage. E paano ka kikita dyan? Kaya maraming mga YouTubers ang humihinto dahil dyan. Eh, matagal na silang nag-upload ng mga YouTube videos pero walang nangyayari.
Pero isa lang ang sigurado dyan guys. Sigurado ako guys, meron na meron kang video na magba-viral. Wag na wag ka lang titigil. Kasi na-experience ko na yan. Almost nag-give up na ako sa YouTube ko. Hindi ko na alam ang gagawin ko. Kaya nga, gusto ko nang huminto. Pero meron akong isang video na nag-viral. So dun mo na masasabi na yung video na yun ay kikita ng malaki. Pero bago mo yan marating, yung mga viral videos na sinasabi ko, hindi mo malalaman kung kailan. Yun yung napakahirap. Parang naghihintay ka sa wala, gumagawa ka ng video na wala patutunguhan. Yun yung maiisip mo. Pero, kung isa kang YouTuber na pursigido talaga, kahit anong mangyari, may viewers man o wala, may subscribers man o wala, tuloy lang. At ito pa guys, anong-anong mga videos ang pwedeng kumita ng malaki sa YouTube? Kadalasan sa mga videos na kumikita ng malaki sa YouTube ay yung sinasabi ko, yung mga how to. How to make money, how to generate income, how to start a business, review ng mga gadgets, at any ideas na nagtuturo ka ng halimbawa, paano magluto, ganun. Yun yung mga videos na malaki ang kita sa YouTube kapag nag-viral o kapag marami ang nanood. Pero kung small YouTubers ka, tapos ganun yung mga videos mo, kahit 1,000 views nga lang, meron, mas angat talaga yan sa iba ang revenue niya. So, ipagpatuloy mo lang kung ganun yung ginagawa mong mga videos. Kasi nga, kahit mag-views ka nga lang ng 1,000 dyan, o kahit nga 100 views, o kahit 50 views, mas malaki yan kumpara sa iba yung revenue niya, yung RPM niya. So, ganun yung paraan para kumita ka ng malaki sa YouTube. Tapos meron din naman YouTube na naglalagay ng mga super thanks, super chat, ano pa dun, mga shopping revenue. So kapag small channel ka, kukunti yung subscribers mo, napakahirap din naman kumita dyan. Kasi nga unang-una, walang magsisend ng super thanks, walang magsisend ng super chats, wala ding bumibili sa mga pinopromote mong product, tinatag mong product. Kapag small channel ka, yun yung katotohanan. Siguro merong ilang kumikita dun na kahit maliit lang sila, maliit lang yung channel nila, small YouTuber sila, kumikita sila. Pero siguro, based kasi sa experience ko, parang napakaliit lang ng tsansa. Kasi nga, ang katotohanan sa YouTube, kapag maliit lang talaga yung channel mo, hindi hindi talaga yan mapopromote ang videos mo. Unless, yung video mo ay talagang napakaganda. Kasi nga, kung napakagandang mga videos mo ang nagawa, hindi naman ka magtatagal sa YouTube na maliit. Magba-viral ka talaga. Yan yung sigurado. Kapag nakagawa ka talaga, yung mga videos mo talaga, magaganda. Naniniwala kasi ako na magba-viral yan, hindi magtatagal yan. Kasi yung YouTube, pag nag-upload ka ng videos, ipapakita niya magsisimula sila sa, sabihin natin, 10 na tao, relevant na manunood doon, i-testing niya ng YouTube. So kung yung videos mo ay super ganda, malinis yung pagkagawa, at napaka, ano nga ba dun? Napakaganda ng pagka-edit, napakaganda ng topic, napakaganda ng content mo. Sa 10 tao dyan, kapag meron lang 4 ang nanood, tapos sabihin natin gumawa ka ng 8 videos, nanood sila ng 5 minutes dun, yan yung magandang signal na ipopromote ni YouTube algorithm. Kasi napakalaki yung retention niya is nasa 5 eh. Mahaba yung retention. So ibig sabihin dun sa YouTube eh maganda ang quality ng video mo. So i-suggest niya sa iba. Kahit kunti lang yung subscribers mo. Malaking posibilidad dyan na kapag nasuggest niya sa iba, eh manunood din yun. Kasi ang retention niya is mahaba. Tapos, Tapos kapag nasuggest niya sa iba, sabihin natin 100 people, nanood din yung mga 60% doon, tapos mahaba, isasuggest niya pa yan sa marami. So, kaya nga, yung video mo ay hindi talaga magtatagal yan, magba-viral yan kahit maliit lang yung channel mo. So, hindi ka naman magsta-struggle kagaya ko na maliit yung subscriber, kagaya kong small YouTuber, hindi ka magsa-struggle ng 3 taon para kumita ng malaki sa YouTube. Marami din nagtuturo sa YouTube na kahit small YouTuber ka, kikita ka ng malaki. Ba't ka maniwala doon? Hindi naman totoo yan. Sinubukan ko na lahat yan. Ang pinaka isang reason, pinakatotoong reason lang dyan para ka kumita ng malaki sa YouTube ay magiging malaking YouTuber ka. Dumami subscribers mo. Yun lang yun ang paraan. Wala nang iba. Kahit magsasabi pa sila na gawa ka ng mga ano dyan, affiliate. Mag-affiliate kasi iba't ibang mga ano, maghahanap ka ng mga product, ipopromote. Eh, pwede mo naman gawin yun. Pero ang katotohanan, sinong manonood? Wala ka namang viewers. Being honest lang. Nagawa ko na din lahat. So, kung gusto mong gawin yun, ikaw na yun. So, but, sinasabi ko lang yung totoo na para kumita ng malaki sa YouTube, ang small YouTubers, napakaliit lang na tsansa para ka lang tumaya sa loto. Nasa 1 milyon, 1% lang doon na kumita ka ng malaki dito sa YouTube. Pero hindi ko sinasabi na hindi pwede. Pwede talaga kapag yung mga videos mo ay magkaroon ng maraming views. Yan na yung <coughs> paraan na kikita ka ng malaki dito sa YouTube. Hindi doon sa sinasabi nilang affiliate, hindi doon sa pinopromote nilang product, hindi doon sa ano-ano pang mga paraan. Wala, hindi talaga yan. Kasi nga, yung channel mo, walang viewers, walang subscribers, walang manunood. So, walang bibili dyan sa product na pinopromote mo. Walang mangyayari dyan. So, yung pinakamaganda mong gawin ay gumawa ka ng napakagandang videos. Diyan ka mag-focus sa content mo, hindi dun sa mga sinasabing affiliate. Mauubos lang yung pag-iisip mo dyan, madidrain lang yung lakas mo dyan sa kakaisip ng mga ganun. Hindi naman talaga dyan manggagaling yung kita na inaasam mo. Yung kita na inaasam mo, kumita ka ng malaki kasi walang manunood, <laughs> sinong bibili? Wala. So, mag-focus ka lang dun sa content mo.
Kasi yun yung isang paraan lang para kumita ka ng malaki sa YouTube. Nasubukan ko na kasi guys, sa isang taon kasi guys, ginawa ko na yung mga affiliate, ginawa ko na yung mga pag-promote ng product, walang nangyari. So, ito ngayon, yung ginawa ko, I shift iniba ko yung content ko. So, ito na yung bago ko talagang content na gagawin. So ganun yun. Para sa ating mga small YouTubers. Pero, uulitin ko lang, siguradong kikita tayo dito ng malaki sa YouTube. Pero bago yan mangyari, alam mo na, uulitin ko ulit. Kailangan muna natin makakuha ng maraming viewers, maraming subscribers para sa inaasam mong success sa YouTube. So hanggang sa muli. Kung bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka para updated ka sa mga ganito kong videos. At saka guys, meron akong members only video, mag-sign up ka para naman makita mo yung iba ko pang mga videos na para lang sa mga members.